Nagbukas ang pelikula sa London, kung saan binibigyang diin ni Agent Nathan si Director Khan sa isang high-stake na misyon. Isang kritikal na kargamento ang ninakaw dalawang gabi na ang nakalipas, at mahalagang mabawi ito. Nang tanungin ni Khan ang tungkol sa nilalaman ng kargamento, ipinagtapat ni Nathan na hindi niya alam. Ang nalalaman lang niya ay nakatakda itong ibenta sa black market sa halagang sampung milyong dolyar na umaakit sa mga high-profile na terorista. Pinahintulutan siyang bumuo ng isang koponan at gawin ang anumang kinakailangan upang makuha ang artifact na binigyan ng codename na The Handle. Ang unang recruit ni Nathan ay si Orson, isa sa mga pinakamahusay na ahente sa paligid. Bagamat siya ay medyo walang katiyakan at hindi matatag sa mga nakaraang taon, nagkakaroon ng kakaibang phobia at namumuhay ng marangyang pamumuhay sa bakasyon mula noon. Kinabukasan, nagtungo si Nathan sa Morocco para makipagkita kay Orson, na nagpapaalala sa kanya na pagkatapos gumastos ng mahigit dalawang milyong dolyar sa kanyang mga bakasyon, oras na para magtrabaho para sa mga luho na iyon. Sumang-ayon si Orson sa kondisyon na mananatiling buo ang kanyang mga luho. Diretso silang lumipad patungong Madrid para makilala ang iba pang team na sina J J at Sarah. Ang koponan ay nagsimula sa misyon na sinusubaybayan ng isang lalaki na may dalang disc na naglalaman ng mahalagang impormasyon tungkol sa artifact. Inutusan ni Sarah si Jane na sundin ang target habang ang iba ay naghahanda para sa isang ambush. Gayunpaman, si Jane ang unang tinambangan na nagpapakitang hindi nag-iisa ang koponan sa misyon na ito. Katulad ng pagliligpit nila kay Jane, ang natitirang bahagi ng koponan ay isa-isang pinatulog at ang misyon ay mabilis na nawala sa kontrol. Napagtanto ni Orson ang mga pamamaraan ng umaatake at ipinaalala niya sa kanyang koponan na ang kanyang mga dating kasamahan na lumipat ng panig ay maaaring nasa malapit. Si Orson mismo ang susunod na target, ngunit dahil siya palaging isang hakbang sa unahan, mabilis niyang pinabagsak ang dalawang assailants at sinenyasan si J J at magkasama nilang nineutralize ang mga umaatake na nagtatangkang dukutin ang target. Nakatakas sila ngunit hindi nang walang humahabol. Sa panahon ng paghabol, pinamamahalaan ni Sarah na kopyahin ang buong disc sa tulong ni Nathan. Gayunpaman, ang koponan ay nananatiling napapalibutan ng mga tauhan ni Mike na galit na galit na ang kanilang target ay namatay sa atake sa puso sa panahon ng pagtugis. Ang disc ay nahati sa dalawang bahagi, isa na may isang tiyak na address at oras habang ang isa ay naka-encrypt na nagpapatunay sa mga kasanayan ni Sarah. Nagpasya si Nathan na gayahin ang namatay na lalaki upang makilala ang buyer, na nakilala sa pamamagitan ng facial recognition bilang si Ben Harris, isang kilalang partner ng sikat na nagbebenta ng armas na si Greg Simons. Dahil sa kung gaano kahirap mapalapit kay Greg, ang tanging paraan para makita siya ng personal ay makakuha ng imbitasyon sa isa sa kanyang mga party.
Upang magawa ito, inarkila nila si Danny, isang sikat na aktor at matinding hinahangaan ni Greg, na pinilit sa pamamagitan ng pagbabanta na ilalabas ang nakompromisong footage sa kanya kasama ang kanyang hipag, na nakuha ni Sarah mula sa kanyang telepono. Ang plano ay gumana ng mas mahusay kaysa sa inaasahan. Nang malaman ni Greg na nasa France si Danny, nagpadala siya ng imbitasyon sa party at sampung milyong dolyar na tseke. Malinaw na isang superfan. Pagdating sa party, ginayuma ni Danny si Greg, na nagpapahintulot sa team na mapansin na ang assistant ni Greg ang namamahala sa kanyang telepono. Kailangang mapalapit si Sarah sa kanya, ngunit naging mahirap ang mga bagay nang magpakita si Mike upang sirain ang party. Isang karera ang naganap sa pagitan nina Orson at Mike kung sino ang unang makakapunta sa telepono, habang tinatangka ni Sarah na kopyahin ito mula sa ilang metro ang layo. Kung paanong si John, ang kasosyo ni Mike, ay lumitaw at inilagay sa panganib ang kanilang pagkukunwari, si Orson ay nakipaglaban sa isa sa mga tila hindi matitinag na mga lalaki ni Mike sa itaas, na sa kalaunan ay pinabagsak niya. Nang makumpleto na ang pag-clone ng telepono, mabilis silang lumabas. Nagniningning ang trabaho ni Sarah dahil nagtanim siya ng ilang mikropono sa opisina ni Greg. Sa pakikinig, narinig ng team ang pakikipag-usap ni Greg kay Alexander, isang Russian mobster na may hawak sa handle, na humihiling sa kanya na humanap ng buyer para sa artifact. Nadismaya si Nathan dahil ito ang pangalawang beses na nakialam si Mike sa kanilang misyon. Tinawagan niya si Director Khan para tingnan kung may salot sa ahensya na naglalabas ng impormasyon. Ang susunod na hakbang sa kanilang plano ay ang paglusot sa base ng Russia upang mag-install ng software sa kanilang mga computer na magbibigay daan sa koponan na subaybayan ang lokasyon ng artifact o ang site ng nalalapit na pagbebenta nito. Bago umalis, nagnakaw si Orson ng ilang mga item upang magmukha itong karaniwang pagnanakaw upang mabawasan ang hinala sa kabila ng pakikialam sa computer. Kinaumagahan, nalaman ni Sarah na maglalakbay si Greg sa Turkey para makipagkita sa isang contact na nagngangalang Kazem na nakahanap ng bumibili ng artifact. Ibig sabihin ay may ibang papel na gagampanan si Danny at sa pagkakataong ito ay sasamahan siya ni Sarah bilang kanyang kasintahan given na si Greg ay nag-e-enjoy sa pagnanakaw ng mga girlfriend ng kanyang kaibigan. Minsang binanggit ni Danny na maaari niyang ligawan si Sarah, kaya sinimulan kaagad ni Greg ang panliligaw sa kanya at niregaluhan siya ng kotse mula sa kanyang koleksyon. Samantala, pinag-uusapan nina Orson at J J ang tungkol kay Kazem, na kada dating lang, ngunit naging komplikado ang mga bagay nang mapagtantong sinusundan din siya ni Mike.
Nang umalis si Kazem, nag-iwan siya ng dyaryo na kinuha ni Ben. Nagpasya si Orson na sundan si Ben. Matapos harapin ang bodyguard ni Ben, hinabol niya si Ben sa mataong pamilihan ng lungsod at hinabol siya sakay ng motorsiklo. Nakarating si Ben sa isang elevator, ngunit kailangang umakyat si Orson sa hagdan para panatilihing aktibo ang kanyang signal jammer. Kung hindi, maaaring nasa malubhang panganib sina Danny at Sarah kapag nakatanggap ng signal ang telepono ni Ben. Nang tuluyang maabot ni Orson ang tuktok, sinurpresa siya ni Ben mula sa likuran, at sa sumunod na pakikibaka, pinatay siya ni Orson. Salamat sa pahayagan, nahanap nila ang susi upang i-decrypt ang disk, na nagpapakita na ang artifact ay isang A I na may kakayahang mag-hack sa mga nuclear missile system ng anumang bansa. Gayunpaman, nangangailangan ito ng activation code na kailangan na ngayong kunin ni Orson sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang Ben. Ang hamon ay kailangang makipag-usap ni Orson kay Greg sa panahon ng deal, kaya susubaybayan ni Sarah ang tawag at gagamit ng real-time na voice-altering software para gayahin ang boses ni Ben. Sa meeting point, sa wakas ay nakita ng team ang buyer, ang lalaking handang magbayad ng sampung milyong dolyar para sa handle. Nang tumawag si Orson, gumana ng maayos ang software ni Sarah, na nilinlang si Greg sa pagbibigay ng activation code. Na kay Orson na ngayon ang lahat ng kailangan niya, ngunit nagsimulang maghinala ang mga Ruso. Sa sandaling iyon, ang sampung milyong dolyar na inilaan ni Greg para sa deal ay biglang nawala sa kanyang account na nagpataas ng alarma. Gamit ang mga baril na nakatutok sa ulo ni Orson, kumilos si J J, nag-trigger ng isang putukan. Sinamantala ni Orson ang sandali, ninakaw ang kotse na naglalaman ng artifact sa loob, habang inalertuhan ng team si Sarah na umalis kaagad sa mansyon. Tulad ng inaasahan, dumating si Mike na may dalang helicopter na puno ng mga armas, pinatay ang mga Ruso at ipinadala ang kanyang mga tauhan upang harangin si Orson. Determinado siyang mapasa kanyang mga kamay ang handle. Nagawa ni Danny na mag-hotwire ng kotse, at habang papunta si Sarah sa garahe, nakaharap niya si Greg na nagpasa sa kanya. Sa kabutihang palad, hindi siya naghihinala sa kanyang pagkakasangkot. Sa oras na ipinaalam ng seguridad kay Greg ang nangyayaring kaguluhan, nakatakas na sina Danny at Sarah, na nagsimula ng isa pang mabilis na pagtugis. Samantala, pinangungunahan ni Mike ang sitwasyon, pinagtagumpayan ang mga Ruso at nakuha ang artifact. Sa pag-akyat ng kanyang helicopter, nauwi si J J sa isang kritikal na pagbaril na nagligtas kay Orson. Samantala, napilitan si Danny na isagawa ang ilang mga stunt sa pelikula sa totoong buhay habang umiiwas siya sa mga bala habang nagmamadali sa kalsada. Habang tumitindi ang high-speed chase, ipinakita ni Sarah na ang kanyang mga kakayahan ay higit pa sa mga computer habang si Danny ay naghahanda na gawin ang kanyang bahagi upang makalabas sila ng buhay. Sa kabutihang palad, dumating si Orson sakay ng isang helicopter na naglunsad ng ilang mga missile upang i-clear ang kanilang landas.
Nang tila ligtas na ang koponan, ipinaalam sa kanila ni Nathan na si Mike ay tumalikod sa kanyang dating ahensya at planong gamitin ang artifact sa kanyang kalamangan. Sa limitadong mga pagpipilian, bumalik si Orson upang harapin si Greg. Ipinahayag ni Sarah kay Greg na ninakaw niya ang lahat ng kliyente at sikreto nito sa kanyang server. Na-corner, sumang-ayon si Greg na makipagtulungan, na inihayag ang plano ni Mike para sa artifact. Ipinaliwanag niya na sina Trent at Arnold, na nasa boat party ngunit nanatiling mababa ang profile, ay kontrolado ang siyamnapung porsyento ng supply ng ginto sa mundo. Ang kanilang layunin ay i-reprogram ang A I sa loob ng handle upang lumikha ng isang pandaigdigang power grid failure, pabulusok ang mundo sa isang bagong madilim na panahon kung saan ang ginto ay magiging tanging pera, at sila ay magiging mga de facto na pinuno sa mundo. Nang gabing iyon, kumilos si Orson at ang koponan. Habang sina Greg at Danny ay nagsisilbing pain, ang presensya ni Greg bilang isang kilalang kriminal sa buong mundo ay naglalagay sa pag-arte ni Danny sa pagsubok. Mabilis na pinaalalahanan ni Greg sina Trent at Arnold na hindi niya natanggap ang kanyang isang milyong dolyar na komisyon para sa deal. Sa pagmamataas, ibinasura nila ang kanyang mga kahilingan na sinasabing natapos ni Mike ang trabaho, kaya ang komisyon ay kanya. Matapang na tumugon si Greg, na nagsasabi na naglakbay siya ng malayo para sa kanyang pera, at bago tumayo, humiling siya ng maikling sandali para sa isang demonstrasyon. Biglang bumagsak ang mga missile, na sinira ang kanilang mga tore ng komunikasyon. Kalmado, inutusan ni Greg si Danny na ipamahagi ang mga dokumentong naglalaman ng listahan ng mga pangalan at lokasyon ng lahat ng kanilang mga pamilya, kabilang ang pamilya ni Mike. Bago umalis, binalaan sila ni Greg na ang bawat tao sa listahang iyon ay tatamaan ng missile sa loob ng siyamnapung segundo maliban kung makakatanggap siya ng money transfer. Habang natataranta ang mga kontrabida, pinasok ni Orson ang gusali, niligpit ang halos lahat ng mga gwardya habang sina Trent, Arnold, at Mike ay ginugulo ng ultimatum ni Greg. Sa sandaling lumabas si Greg, kumupas ang kayabangan ng kontrabida, napalitan ng matinding takot. Nang mapagtanto ni Mike na malapit na siyang mawala sa kanyang komisyon, ang kanyang alyansa kay Trent at Arnold ay gumuho, at isang paghaharap ang nagsimula. Sa isang nakakagulat na twist, huminahon si Mike at hinayaan silang mag-transfer, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, kinoklone niya ang kanilang mga password ng real-time. Nang nakumpirma na ng kanyang tech expert ang kontrol sa kanilang mga account, iniutos ni Mike na ipapatay sila. Sa oras na maabot ni Orson ang pinakamataas na palapag, lahat ay patay maliban kay Mike na nagtangka ng sorpresang pag-atake. Pagkatapos ng isang mabilis, tiyak na pag-atake, nakuha ni Orson ang artifact na muling nagligtas sa mundo. Saktong dumating sina J J at Sarah para kunin si Orson bago dumating ang mga reinforcement. Kinabukasan, inihatid ni Orson ang artifact kay Nathan na nagpaalam sa koponan na nawalan si Greg ng milyong-milyong dolyar.
Gayunpaman, ibinahagi rin niya na ligtas si Danny at, sa katunayan, nagsushooting ng pelikula kasama si Greg bilang direktor. Plano ng team na bisitahin ang set dala ang ilan sa perang kinita nila mula sa mga kayamanan na nakuha nila mula sa mga Russian. Nagtatapos ang pelikula sa paggaya ni Danny sa iconic na pagganap ni Greg para sa kanyang susunod na papel, na si Greg mismo ang nagdidirekta.